Bakit? Kamusta lakad niyan? Negative?
Ala, sila ano yan? Sila balat.
Oo.
Eh, pagkabagong
Sige, tay.
Normal lakad niyan ah.
Nakahiga siya, nakahiga siya.
ay di hindi hindi yan ang normal kong lakad. Ang normal kong lakad talagang tayo.
Pinatayo ko siya kanina 10 minutes.
Nakaukot siya.
Pinatayo ko siya kanina 10 minutes.
Ah.
Tapos sabi ni John ulit niya eh. Pinahiga na namin doon.
Sige, tay.
Ah, kanina may video niya kanina? Iba lakad niya kanina?
Mm.
So, magandang gabi po sa lahat. Yung kasama natin, tiga dyan lang. Diyan sa malapit.
Northern Samar. Ay, yung Palawan
Samar?
Oo.
yung doon sa kabila.
Pusang gala, pinalayo pa.
Mm.
Okay, so kung mapapansin nyo dyan sa before na yan, ay dun sa before nung ihilutin natin. Sabi kasi ni na Hershey, sabi kasi nung ni na John Paul, iba daw yung lakad. Pero pag tinitingnan ko kasi, mukha namang normal eh.
Normal.
Ang hindi normal kay tatay, in 3 minutes daw, manhid na yung paa. E di hindi ka tayo nakakalakad na malayo.
Ah.
O mm, ano na, nakakalakad na, kaya lang mabagal na tsaka mag namamanhid na ito.
Mm. Na paano ba yan, tay?
Eh, parang ma matagal na 'to. Ang pagka-ano ko nito, nag-aararo ako, ano, eh, parang pumitik, pero matagal na 'yon.
Mm. Pumitik. Ilang taon, ilang taon po yun?
Eh, siguro may mga nasa sampung taon na yata 'yun, eh. Eh, pi binalewala ko 'yun.
Okay.
Eh, ngayon, eh, madalas din naman ako sa dagat, namimingwit. Ayun, pag-uwi ko, pagka ano, umaga.
Alam ko na kung ba't ka na napilay, tay.
Oo, ito na.
Alam mo kung bakit? Pag may dayo, mahal yung benta niya ng isda. Hindi, joke lang.
Eh, sabi nila ano daw lamig.
Lamig?
Oo, sab eh, ako din naman naniniwala gawa ng eh, inuumaga ako sa laot.
Mm.
Pag-uwi ko malamig, gano'n ang ano gano'n ang dating sa akin.
Malamig yan.
Nakadislocate po sa loob. Napacheck up na po to, nanay.
Oo, nagpa-check-up.
Ano po sabi?
Ang sabi ng doktor ipa-X-ray.
Mm.
Tapos sa X-ray niya may nagsabi ooperahan daw. Eh, hindi kasi niya dala yung X-ray.
Ooperahan ka daw?
'Yun ang ano, operahan.
Oo, yun ang sabi.
Magkano hinihingi? Sana.
Ay, oo.
Wala naman.
Ah, wala pa doon. Wala pa sa tanungan ng presyo.
Wala wala, oo, wala naman pero, ah, alam ko na mahal ang opera sabi ko nga, ay ang to total ang tao mamamatay din naman, eh, hindi na ako magpapa-opera sayang yung pera.
Siya ang kausap. Mm, dito nalaman niya dito hmm.
Ngayon, na ano ko yung ano nga, yung sa YouTube, napanood kita.
Mm.
Sabi ko, nangarap ako na pupunta ako doon, doon kay Anthony. Pero pangarap lang muna 'yon.
Game? Marami na itong napuntahan.
Ang ano?
Marami na po siyang napuntahan.
Na manghihilot.
Magpagamot.
Na ano, na pahi napahilutan, ewan ko sa kanya.
Ano lang, yung manghihilot sa amin parang masahe lang, pasa parang massage lang.
Masahe, parang massage lang siya.
Mm.
Game ka na, tay.
Pero hindi siya kontento, sabi niya dito daw.
Mm. Game. So, sige tay, tanggal ng t-shirt na pa. Bin!
Ah. Yung ibang dayo.
Kaya alcohol.
Pag may dayo Amerikano sa ibang lugar. Yung Boracay na yung mga tricycle driver doon, mga foreigner ang kas, tangina tinataga sa presyo.
Totoo ba?
Oo.
Naganon, naganon daw sa Jumbo na
Nag-tricycle ka ba?
May tricycle tayo.
napagkamalang foreigner yan.
Ano ba? Di ba nag-tricycle tayo doon?
Pumunta kami ng ano, Boracay na pagkamalang foreigner yan.
Ay, dito ko, tay.
Kailan mo naka-aircon ng taxi.
Taxi ba?
Pupunta
Tricycle.
Hmm?
Tricycle.
Ano, parang badya na malaki tayong ano.
Hindi ko nga matandaan. Paulit ulit.
Yung ang gandang babae, tapos mga pogi ano.
Ah?
Ah!
Ay, grabe.
Na, kaya pala naalala eh.
Tanga, hindi siya ano. Hindi tricycle bobo.
Di makalimutan. Parang badya.
Parang ano yun. Parang L3 yun, di ba?
Parang badya nga.
Ah, Diamond set.
Malaki.
Saan ba simula?
Di ba naiwan yung lisensya ko?
Oh.
Mm, Jetty Port, oh.
Ah, doon.
Sa pagtawid nun, di ba may mga nakaabang na doon?
May mga...
Mm, Indiano. <laughs> Ay, ano ang tawag dito?
Hey, what's up?
Ital Italiano.
Where have you from?
Uy, Italiano.
Where have you from?
Oh, hapita, hap Ilocano.
Sabi niya, ah, foreigner daw sa Jampol, oh.
Ano, hindi ah, half lang.
Half Pinoy, half...
Milaya ko na eh.
Hap Pinoy, hap.
Dahil nga dyan para sa'yo.
Ano?
Ah!
Ako, mami, may lahi din.
Tala.
Alam mo kung anong lahi ko?
Ano?
Lagi kang iilotin.
Yung lahi ko para sa'yo. Ah!
Kinilig, kaya na.
Kinilig eh.
Kini- Kinilig si madam.
Kinilig. Sabi na.
Si Madam kinilig eh.
Kinikilig talaga sa kanya, madam.
Kala.
Sabi niya, hindi na daw siya kinikilig. Kinikilig pa rin naman.
Ah!
Ah!
Ay, taas ang kamay tayo.
Si ate kinikilig oh.
Kinikilig si ate mo marupok.
Nay, si, kay, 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 kay po, kinikilig ba po kayo kay tatay? Nay.
Hindi.
Ano, wala na yun?
Hindi, alam mo tay, alam mo tay kung paano, paano pakiligin yan, tay.
Marupok yun.
Hulihan mo ng pating. Na pag hindi niya kinilig.
Hindi kumakain yun.
Ano, tay?
Hindi nag kumakain ng pating. Takot.
Ano, tay? Ano, tay?
Hindi kumakain.
Hindi kumakain siya ng pating.
Ah...
Hmm, sarap. Yan ang gusto niya hilot.
Ate kinikilig eh, no? Hindi niya.
Marupok. Wala lang lambot.
Ano yun?
Alam mo yun?
Uh, kaya ko nga paikliin yan eh. Ah.
Oh. Naikli, gagi.
Ito mo.
Oo nga.
Yung...
Sumisigaw.
Ano po yun? Sobrang ipit na ipit yung ugat.
May babae na na.
Patutok kong ganyan po, no?
Boy. Dito pababa.
Maayong bontag.
Dito man tayo sa left mo. Puro pababa.
Ano, sakit na ito tayo. Sa laman to ah.
Masakit ba yun kapag salman?
Oo, masakit sa laman.
Masakit to sa laman.
Pero, siya po alam nito.
Hindi sa braso masakit.
Depende naman yun sa ano.
Pumunta siya.
Yung akin yun, eh, masakit yung akin.
Sabi daw.
Sarap.
Ah?
Dibdib pa to.
Tapusin mo kasi.
Baka
Yung akin hindi naman masakit. Sa una lang.
Masakit daw.
Tumagal, wala na. Hindi na masakit.
Yung sa'yo dito na. Ay, hindi naman kasi totoo yan. Sticker lang yan.
Tama.
Sa una talaga masakit.
Hmm.
Sa unang tusok.
Iba talaga yung kami ni Marley.
Tayo, gumawa siya tayo kanina.
Shi, dito ka muna, Shi.
Gumawa pa siya kanina tayo. Pangatlo na to eh.
Hmm.
Sakit ng daliri ko pa.
Ano ba yun? Nag, ano lang kayo, aeroplano? Ah, nag-aeroplano po kayo?
Bus yun.
Nagbangka lang yan. Paul, nagbangka simula Palawan, huminto dyan sa ano, sa Pasig
Bus galing Samar.
Nanay, medyo mahina na ba pandinig mo, Nay?
River.
Oo, min minsan kasi yung may kasi may may maintenance ako yung minsan hindi ako naka parang umano yung tainga ko.
Muugong.
Umuugong.
Oh?
Tay, masarap tayo magkaroon tayo ng asawa tayo na bingi tayo.
Hmm, pero naman
Hindi na masyado maingay na tayo.
Ano yan? Sa, ilang araw kayo sa barko?
ano, isang ah, isang ano lang naman, ah, halimbawa ngayon kami alis.
Sabi si tatay, oh. No, tay. No.
Hindi.
Ah? Ay, ay, sorry.
Wala na ibig yan.
Pero minsan ano naman yung ano ko, malinaw
Okay lang.
Wala, okay lang yun.
hindi ako nag-iintindi.
Parang...
Di uso ngayon ano, silence language.
Apo. At least pwede kang pumikit. Ay, di ko nakita.
Oo.
Ano yun, no? Si Darling, puro ganyan pagka sign language.
Paul, pababa ka. Bin, pataas ka, Bin. Paganon, Bin, ah.
Madumi, ma- madumi na.
Gago.
Dami ng katawan ni tatay, bato-bato. oh.
Mangingisda to si tatay, eh.
Madumi na yun.
Parang yung kanina. Kala ko nga siya yung ano eh. Yung
Alam mo,
Sino?
matanda, eh ano kanina
Hindi
magbabalat para
eh.
kaya sa
madali.
Colonel?
Si Colonel.
lamig yun, hindi sa lamig na napasukan, hindi. Talagang sa may pilay lang yun.
Ano
Tay, tinatanong tayo ni John Paul tay kung totoo ba daw yung sirena. Wala pa naman tayo nakita nun, tay.
Wala pa naman.
Wala pa naman.
Wala pang ano tayo.
Pa- pating na malaki tay. Gano'n tayo yung nakita mo na tay na pating na pinakamalaki tay?
Tapos mula nung nagkasakit ako hindi 'to
Ah, madami.
Yung pinakamalaki tayo na nakita mo tay, gano'n po kalaki?
gumagalaw umano
Eh siguro may mga nasa limandaang kilo meron.
Kasi na ospital ako isang buwan mahigit. Linabas na lang ako.
Gano'n kalaki yun tay?
Oh, malaki.
Tapos nag-ano na lang ako sa mga albularyo-albularyo.
Yung mga puti. Lalo na yung tiger.
Wala.
Grabe.
Pababa. Paul, pa- pataas ka, Paul.
Nangahabol yun, tay.
Oh, yung mga tiger matatapang yun.
Gago yung ano alaga.
Ang mabait, mabait na pating yung butanding.
Alaga ni ate, yung kapatid ni ate sa ano, tata, nagpapakain siya tiger.
Tama. Dito, dito. Dito.
Doon kasi sa amin hindi ganyan ang paghilot, yung parang masahe lang siya, hindi
Yung asawa niya pinagkukulong yung aso sa kanyang tiger.
Shi!
makukuha.
Ano, astig siguro eh. Yung alaga.
Teka lang, walang bibitaw. Shi! Atake niyo ni John Paul. Bin, baon mo, Bin.
Yung siguro yung
Hatak baon.
Ito.
Ayun o, ugat ayun o.
yung alaga mo, no?
Saglit lang tatayo yan kapag ganyan kalaki yung ipit.
Tiger.
Oo, lusot. Oo.
Ako ang Yan dyan, sarap na pakiramdam.
Okay. So, dyan muna.
Tawa ka ba?
So, so naka-video na kami.
Mm.
Naka-video na tayo ulit. Isang tanong para kay nanay. Nay, kinikilig ka pa ba kay tatay?
Hindi ah.
Yeah.
Wala nang kilig.
Oh, mami, tutok mo yung tatay. Tay, paano kiligin si nanay? Ano, ano, pa, paano mo siya napapakilig, tay?
Wala, na kinikilig lang yan daw pag may isang libo.
Kay tay.
Isang libo lang katapat.
Grabe.
Diyan na kayo. Bawal, bawal i-video yun. Sa amin lang. <laughs> Paul P. Tay, Paul.
Mabuti pala na nakapunta kami marami naman. Ma- Masaya pala rin.
Ito sumasakit yan.
Yung maga kanina eh. Wala na yung maga oh.
Sa kaliwa.
Tay, saan to, sumas, saan to namamanhid, tay?
Sa kaliwa sumasakit.
Pag naka... Oh.
Ito, ito, ito.
Ah, dito. Oh, teka lang.
Dito.
Wala na yung nakaipit na ugat.
Mm-mm-mm.
Nahirapan tayo nun.
Exercise na ako, hindi ako exercise.
Puno. Tay, pag ito tayo natanggal natin, tay, pwede ka nang sumisid.
Yun talaga talaga.
Ah!
Ah, sisid saan?
Da.
Sa
Ah, mamaya. Siyempre, Nay. Siyempre po, di ba?
Si nanay paalaba eh, no?
Hindi, teka lang, teka lang.
Wag na, wag muna.
Nay.
Baka mabinat.
Hindi. Di ba, Nay? ma-
Ayan na.
Napanood yan ng mga
Nanay, oh.
Mana sa biruan.
anak mo, Nay.
Makita ko doon.
Sumisisid pa po si tatay?
Hindi, sige lang. Joke lang naman yun.
Marupok sa nanay.
Ayun ka tayo, harap ka kay nanay.
Ganun lang talaga, di ba?
Si nanay? Si nanay marupok eh.
Yawa ka. Yawa! Saan po kayo mag-i-stay ngayon pag uwi niyo? Saan po kayo mag-i-stay pag uwi niyo?
Quezon City daw yun.
Ah, sige.
Wala.
Saan daw po kayo, Nay, mag stay Nay, after nito?
Sa- saan kayo uuwi?
Ang alin?
Ha?
Saan, saan kami? O sa Maynila? O sa ano? Sa, ano ba? Ngayon? Eh, hindi pa pwede kami uuwi.
Opo. Hindi po, pagpapauwi na.
Hindi kasi o, sa ano kami ka, sa, kaya nga wala nga.
Saan po kayo matutulog? Uy!
Sabi nyo na kanina
Oo, sa Quezon
Tay, saan kayo matutulog, tay,
Quezon City.
City pa kasi kami pupunta.
after nito, tay?
Eh, ewan ko kung mas, may masakyan pa kami.
Sa Quezon City sana kung may masakyan pa.
Oo, meron.
Ah, uwi na kayo diretso?
Di, wala naman kami
Meron po.
Mayroon pa? 24 hours dyan?
ibang ini, ano, ano, sa ano, sa
Sa ano pa kami sa may Biluna.
May space pa ba dyan? Diyan muna lang muna sila.
Ah, oo daw sa Biluna.
Dito na lang kayo, tay. Dito na lang kayo, Nay, matulog.
Oh,
Pwede naman mag-electric
Oh,
pwede, oo.
pan kung...
Sa, sa umaga na lang, yun nga ang inaano ko.
tay, dito na lang kayo, tay, matulog, tay, ha? Opo, sa umaga na lang po kayo umuwi.
Kasi baka wala na kami masakyan ba.
Opo. Libre naman dito na mag-stay. Walang problema.
Nay, kung ayaw niya ng aircon, may electric pan naman kami.
Tay, dapa ka, tay!
Sabagay, oo. Yun nga.
Biluna?
Para bukas na lang ng madaling araw kami.
Oh, wag, wag na na yung madaling araw, na pag nagliwanag na, para safe kayo.
Oo.
Pwede rin.
Tara na.
Mga kalokohan na lang to eh.
Ah, galing na.
Isid Marino pala si tatay eh.
Uy, ano mo, tinatagal na nga natin. Pero ito sa mga bago nating idol.
Yung taga Sorsogon din, eh, yung taga Sorsogon.
So, naibalik na namin almost
Mag-i-stay lang siguro daw muna sila dito, eh.
Opo.
pwede naman. Almost 90% na ibalik na namin.
Ay, salamat.
Siguro yung natira yung konting maga na lang.
Hmm.
Ulitin ko ha, si tatay mismo yung nagsabi niyan. Nasa sampung taon na daw yan. Pero mamaya tingnan natin kung ano yung magiging reaction after natin map- mapahinga si tatay ha.
Hmm.
Pinakamaganda niyan gawin natin. Patayuin natin dyan ng 15 minutes, then after that, <clears throat> palakarin natin na malayo. Kasi hindi talaga yung nakakaano, hindi nakakatayo na matagal. Tapos sabi niya, pag lumakad daw ng malayo, babagal na.
Mm. Mm.
So check natin mamaya. So dyan muna kayo, pahinga muna tayo. God bless sa lahat. Ang galing ni tatay. So, before yan mahilot si tatay, nagko-complain niya na 3 minutes lang daw namamanhid na. So, ang gagawin natin, 15 minutes na tayo, palalakarin pa na malayo after. So, oras, 9.01. Sige tay, tayo, tayo, tay. Sige tay, tayo ka muna dito tayo sa masahan tayo. Titingnan natin kung mamamanhid, ha? 15 minutes muna tayo, okay? Lalakad tayo tayo ng malayo. Hanggang 7-Eleven tayo, titingnan natin kung may ano pa. Kung sasakit pa, ha?
Mm.
Bes!
Oy! Oh, bawal mo ko tayo. Check natin at baka mag... Gago, 10 years yan.
Tatay, tignan mo, may mga, may mga butas
Gel, palakarin nyo.
Hanggang saan?
Tingnan natin kung sasakit pa kapag nilakad. Sige, Bin.
She, wag mo ipapa...
Ah, tay.
Sabi mo na,
Atay, gumaan yung paa mo, tay.
oo.
Parang nagmumunok na.
Tumuli nga ako. Bumalik, bumalik signal.
Sige, tay.
Wala naman, pati yung manhi dito sa ano, parang nawala na.
Mm-mm.
Tatlo pa naman na naapak, di sasakit.
Yun nga, hindi pa tapos eh. Hindi pa tapos kasi wala akong oras.
Sige po.
Tayo, dito ko.
Bye. Ingat po.
Kamusta? Bumagal?
Hindi.
Ah, tay.
Thank you na marami ha. Salamat, salamat, salamat.
Wala pang anuman po. Hindi pa yan tay tapos ha.
Yung lakad ni tatay, ang gaan eh. Alam mo, nagmunuwok eh.
Tatay?
Sa lahat ng mga kasamahan mo, napaka...
Libre kami ni tatay balot.
Wala po eh. Oy, hindi pa to tapos. Pero ipopost na natin para maging updated yung ano natin, yung page natin. Nakita nyo naman si tatay mismo nagsabi na naibalik na daw sa dati yung lakad niya. Pero may tira pa dyan na konti. Kasi medyo may namanga, namamaga pa, hindi ko pa mailusot. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit. Ano daw tawag sa sakit mo, tay?
Eh, hindi ko rin alam.
O, pilay sa likod. Pag may ganun kayo na pakiramdam yung pag tumayo, tapos namamanhid agad, or pag nag lumayo ng lakad, hirap, tapos umay na kayo, malaki nang nagastos nyo, punta tayo dito, magagawa natin ang paraan yan. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan po.